Do you think it's about time na pag-isipan na rin ng Israel na magbigay ng humanitarian corridor para matulungan naman yung mga civilians? Dahil yung mga ospital doon, wala na, eh, overrun na rin, wala na rin silang supply. Joe.
At this point in time, I'm not so sure how compassionate the Israelis will be after they've been watching yung mga videos na pinost mismo ng Hamas sa pagpapatay at pagpapaslang sa mga babies, sa mga, imagine beheading babies, di ba? So, can you imagine <laughs> that, di ba? And then, you're in Israeli, you're watching that, and then if sa tayo, mga ano to, yung you could see even foreign nationals, no, mga Germans, Thais, as I said, Pinoy, no? Anong kinalaman natin doon? Anong kinalaman ng mga yan? And yet pinagpapaslang. So there is really no sympathy. Now the problem is yung Israeli government now is really furious, no? It is outraged. It's morally outraged, no? So you can expect, no, a really very ano to, massive response sa mangyayari dito, no? And ang perception kasi nila is that ang problema kasi sa Hamas is ginawa nilang ano to, institutionalized ang anti-Jewish hatred, no? So ginawa nila yan. So basically, ang lumalabas, the entire Gaza is the base of Hamas, no? Although in fairness naman sa Israelis, they are still being ano to, judicious sa kanilang, hindi naman kagaya ng Ruso yan na talagang a massive artillery attack sa lahat, no, ang ginagawa nila, no, like yung ginawa ng Ruso sa mga Ukrainian cities. Ibang usapin yan. In this case, targeted pa rin ang ginagawa. Pero mag-iiba yan kapag magsisimula na yung ground offensive. Pag nagsimula yan, magkakaroon ng urban fighting yan.